Isang kababayan natin sa Pilipinas ang nagpost sa kanyang Facebook account kung saan ay nananawagan nga ito sa isa nilang kapamilya. Base nga sa kwento ng nagpost, matagal na palang nakauwi ang kanilang kapamilya sa Pilipinas. Pero hindi nga ito umuwi sa kanyang mga anak at sa asawa nito. Nakakaawa nga rin ang mga anak nito dahil bukod sa maliliit pa ang mga ito ay mga sakitin din. At lagi nga ring hinahanap ng mga bata itong kanilang ina na hindi na umuwi sa kanila. Base nga sa naging istorya ng sender ay may nauna na nga ring pamilya itong si Kabayan. Pero hindi nga rin niya ito inuwian gaya ng ginawa niya sa mga anak niya ngayon. Nakakalungkot nga lang isipin na may ganitong klaseng ina na kayang tiisin ang kanyang mga anak para lamang sa pansarili nitong kapakanan. At narito nga ang buong salaysay ng kapamilya nito tungkol sa ginagawa ng kapatid nitong nag-abandona sa kanyang mga anak.
Lalin Agnes, kung nasaang lupalop ka man nagtatago ngayon, makonsensya ka naman at uwian mo na yung mga anak mo. Matagal ka na pala nakauwi ng Pinas galing abroad pero di ka man lang umuwi sa pamilya mo, lalo na sa mga anak mo. Ang liliit pa ng mga anak mo at puro sakitin. Lagi ka hinahanap ng mga anak mo kada makakita ng eroplano, laging sinasabi, "Andyan mama ko o, mama uwi ka na, aabandonahin mo na naman yung mga anak mo, gaya ng ginawa mo sa una mong pamilya at panganay mong anak na ginost mo lang, di mo rin inuwian galing abroad kahit sobrang liit pa ng anak mo. Ngayon di ka mahagilap at ayaw mo man lang magpakita sa mga anak mo, tapos rason mo nag-aaral ka kasi mag-a-abroad ka ulit. Napaka walang hiya mo talagang anak at kapatid at ina. Pati kaming pamilya mo pinagbablock mo dahil takot kang mabungangaan at takot ka din na masingil ko sa utang mong forty thousand pesos sa akin na tinulong ko sa'yo para makapag-abroad ka noon, pero winaldas mo lang kasi di ka natuloy sa abroad noon. Di mo man lang binalik, winaldas mo dahil dyan sa kayabangan at kafilinggera mo. Ngayon kakauwi mo lang tapos gusto mo mag-abroad ulit, nag-aaral ka kuno. O baka ibang lalaki na naman inuwian mo, baka magulat na lang kami na buntis ka na naman. Kahit silip lang sa mga anak mo hindi mo magawa. Kinarma ka na sa mga kawalang hiyaan mo na pinaggagawa noon. Nadamay pa mga anak mo sa karma mo. Sana may makatulong kung paano mapahold yung passport niya para di na makaalis ng bansa.
Please pa-share na din po para makaabot kay Tulfo kasi magpapatulfo daw yung asawa niya. May nakapagsabi na sa Antipolo daw siya ngayon, kung sino man nakakilala sa kanya or nakakita pa bin na lang sa mga nakatag. Salamat!
Ipinost nga rin ng kapamilya nito sa kanyang Facebook account ang video ng kaawa-awang bata habang nagmamakaawa nga ito sa kanyang ina na umuwi na ito sa kanila.
Mama, uwi ka na dito.
Uwi ka na, Mama.
Ano sabihin mo kay mama?
Si mama ko.
Bakit?
Hindi ka duduyan?
Mama, balik ka dito, uwi ka na.
Bakit na-miss mo na si mama na?
Opo.
Papa, aalis ka na?
Sige na, tawagin si mama.
Nawanan na tayo ni Mama pa.
Mama, balik ka na dito.
Nawanan na tayo ni Mama.
Umiyak na.
Nawanan na tayo ni Mama pa.
Uy. Uy, si mama, uwi ka na dito, dali na.
Ang nawanan na tayo ni Mama pa.
Sige na.
Nawanan na tayo ni Mama.
Balik ka na dito, Mama. Ako ko, Mama.
Huh?
Sa mga ganitong sitwasyon nga sa isang pamilya, ang mga bata talaga ang pinakaapektado sa lahat. At para naman kay sana ay usigin ka ng konsensya mo at maisipan mong balikan ang iyong mga anak. Huwag mo na sanang intayin na umabot pa kayo kay Tulfo para lamang maipaliwanag ang panig mo. Dahil base nga sa post ng inyong kapamilya ay nagbabalak ng mga magpatulfo ang iyong asawa. Dahil malinaw naman dito na malaki talaga ang responsibilidad mo, lalong-lalo na sa mga walang kamuang-muang mong anak na ang tanging hiling lang ay makasama ang kanilang ina. Kaya naman sa lalong madaling panahon ay sana makonsensya ka kung meron ka pang natitira nito sa iyong sarili. At kung nagustuhan mo nga ang video na to at bago ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kitang mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.